Pwede na kami. Thank you so much sa inyong, ano, magandang location. Maraming salamat. Ano, resort na malapit sa bundok po siya. Ambot na, basta akon dara ko na akon. Diri kay, ulop na ko, nagsiring ko na alas 3, kung kaya niyo. Kay mayroon pa pala hirang bahay, hatid, liwat.
<laughs> May maingay. Hindi ako makapag-ano, makapag-umpisa. Hinihintay kong tumigil eh. Nako, mukhang hindi titigil kasi wala pa sa oras yung kanilang break time. Hala, sige. Ayan. Ay, ito yung ano namin, pagsusulit ng aming bakasyon sa probinsya. Pagdating sa syudad, wala. Trabaho is real. <laughs> Trabaho para ano, umusad. Oh, check nyo ang payong na yan. Blue, ate nyo, blue. Oh, ang kulay ng tubig, green. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> Blue din. Ay, yung dalawang ano yun, yung bahay. Ano yun? Yung staycation, yung mayroon dong mag-ano ka, magbu-book ka sa ganitong resort. Pwede ka dyan mag-staycation, hanggang umaga o 1 week, pwede rin. Yun, kaya may mga ganito. Marami sa baba. Umakyat lang ako rito. Ang ano niya, yung hangin na nanggagaling sa bundok. Kasi bundok na yan, no? Yun doon sa kabundukan na. Kabundukan na yun.
Yung hangin niya na dumadampi sa ano, nakakaantok. Eh, hindi pwede ako matulog. Nag-video-video na lang ako. Eto. Kanina pa akong nakaupo dito. Papahangin. Daming salamat. Please like and share. Please subscribe Mana Lisa TV. And Rose Story. Daming salamat po sa always nag-watch ng aming video. Although si Rose Story ay busy lagi yun kasi isa siyang estudyante. Maraming ginagawa. Umaasa na lang sa live stream niya para sa kanyang WH at saka nag-highlight sa kanyang live. Mahirap daw pagsabayin mag-edit, lalo na ang mag-edit. Ayan po. Pasensya niyo na po yung aking hair. Talagang sadyang <laughs> umiiba ang linya. Ayan, yan yung ating grabe ang inita din eh. Pero maganda ito dito pag medyo mag-overnight ka. Maganda ang kanyang ano, wag ang kanyang view. Wag lang siyang uulan. Yun lang ang ano, kaanuhan dito paggabi. Kasi open na open nga ito. Swimming pool. Yan, alam niyo naman yan, swimming pool yan nasa likod ko. Swimming pool yan. So, open siya. Ayan po. Daming salamat ulit sa panonood ng aking mga munting video na makakukuha <laughs> kayo ng aywan ko kung konting aral, pang paano lang kasi ano po ako yung pag meron lang time ako mag-edit, <laughs> hindi ako nahihirapan na ako mag-edit. Madalas akong nakukurot-kurot din. Ay, hindi ko alam kung bakit. Ayun po. Sana lagi niyo po akong susuportahan sa aking journey. Journey ba ang tawag doon? O, sa aking naumpisahan. Suportahan niyo po ang aking ano. Lahat naman ng mga nagsusupport din sa akin, hanggat maaari ay sinusupport ko lagi po sila. Nga, pag talagang ang signal ay okay, halos Kahit hanggang end, kinakaya ko. Pero kapag ang kalaban natin ay internet at kuryente, kahit pang anong ano natin, yung ano natin, yung effort natin na magsusupport sa isang, magsusupport din sa atin. Kung walang kuryente, kahit ganun, walang kuryente, malulubat tayo. So yung iba, naiintindihan yun. Alam ko ako rin, minsan nagdidita lang ako din. Pag lalo na yung ganito, nasa labas kami. Ang gamit namin pag nagta-travel, data lang. So nasa main ano namin, bahay talaga ang ano. Pag doon, unli, naka-unli kami. So ang problema <laughs> naman doon, siyempre marami kaming gumagamit. Eh, alangan naman makipag-ano ako ng para lumakas <laughs> ang internet ko, nakikisama din naman tayo. So, intindihan na lang natin ang mga ano natin. May iniisip ko na lang, kaya siya di yan makaano dahil baka naka-data lang. O hindi pwedeng mag-stay sa isang live ang mauubos ang isang data niya sa iisa lang. O so, iisa lang ang maaanuhan niya, mabibigyan ng time. So, maiintindihan natin yung mga nakadata. Lalong, <laughs> lalo na ako. <laughs> Pag nakadata kasi, totoo lang, matagal na ang 1 hour na isusupport ko. So, kung naka-unli naman ako, halimbawa naka 1.5, ang pinakamatagal na support ko ay 3 hours. Kung talagang nakaka, ano siya, nangangailangan ng WH in 10 hours, pwede ko siyang i-play na, i-kunin ang playlist niya. Makatulong man ako kahit paano sa pagpapahila ng WH niya. So, i-play ko yon. Kumukuha talaga ako ng playlist niya ng 10 hours. Kahit sa isang linggo maka tatlo man lang ako, isa kasi hindi lang naman iisang nangangailangan, marami. So bilang sukli sa pagsusupport din sa akin, binibigay ko rin ang kahit sobra pa sa nakikita ko pag halimbawa nagla-live ako, nakikita ko ang mga channel nila.
Yun. That's ano, ang pagbabalik, ano bang tawag doon? Balik sukli. At hanggang dito na lang kasi ang ano, kahit gusto ko pang habaan ng ano ko, dahil naaano yung mata ko, naaantok. Kaya, daming salamat talaga. Thank you so much. Bye for now. Please subscribe, Mana Lisa TV. Again, again, please like and share. Bye. Thank you so much. Mama Street. Shout out to all. Bye.
Ate, picture na ko na iba.
Maliligo. Okay, tikang ak didto, mapaso.
Dali na ko.
Mapaso ngani. Human na ako mag-live, nagbibideo na ako.